Arestado sa Pasay ang isang lalaki matapos nitong magpakilala bilang isang abogado at mangikil ng aabot sa kalahating milyong piso. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Na-corner ang lalaking ito ng mga pulis sa Macapagal Boulevard sa Pasay nitong Sabado. Nagpapanggap bilang abogado ang sospek na nakilalang si Robert Garcia. Umaabot sa kalahating milyong piso ang nakulembat sa kanyang biktima. Kapalit ito ng pangakong lulutasin ng kaso, pero ang pangako napako.
Ang dami niyang hinihinging binayaran. Bayad daw po sa piskal. Yung appearance fee niya po, sixty thousand. Unang, unang appearance po yun, tas bayad daw po sa piskal, sa judge, ah, tauhan ni judge. Tapos nung December po, nag-request po siya ng pangalawang appearance fee niya. one hundred twenty thousand naman po yun. Which is binayaran na lang namin ng kalahati. Then, yung nag-trigger po sa akin para imbestigahan na siya, nanghihingi siya ng Christmas gift na worth sixty thousand. Tapos umalma po ako, bumaba yun ng thirty hanggang sa naging twenty. Pero hindi po ako nagbigay.
Sa mga kopya ng dokumentong hawak ng biktima, may nakalagay pang titulong attorney bago ang pangalan ni Garcia. May ipinakita ring Integrated Bar of the Philippines Identification Card si Garcia na makikita ang isang roll number. Sa lawyers list ng Supreme Court, meron naman talagang abogadong Robert S. Garcia at tugma rin ang roll number sa ipinakitang I D. Pero may natuklasan ang biktima.
Pinacheck ko na po siya sa ibang abogado. Nagpa-second opinion na po kami. Yung bagong abogado po ma'am, nakita na fake yung notary. Then sa I B P, meron lang isang Robert S. Garcia na taga-Bataan. So, hindi niya alam na nakontak ko na po yung tunay na Robert Silva Garcia.
Inamin ni Garcia na hindi siya abogado pero tapos siya ng pag-aaral ng abogasya. Consultant lang talaga o tumulong siya sa proseso sa pagsampa ng kaso. Kaya itinanggi niyang humarap siya bilang abogado ng kliyente.
Nag-aral po ako ng law pero hindi po ako nakapasa sa bar.
Itinanggi ng sospek na umabot sa mahigit kalahating milyon ang perang hiningi niya sa kliyente.
Pilit ko naman pong inaano yung pera na kung, kung mali man yung nangyari, binabalik ko sa kanya. Ayaw po.
Paalala ng pulisya sa publiko,
Meron namang list of na I B P ano tayo sa internet, pwede naman natin uh, i-check yan kung talagang, kasi through internet lang makikita na natin kung yan ba talagang abogado na yan ay tunay.
sa ngayon ay nakapiit na dito sa Pasay City Police Station ang sospek na nahaharap sa kasong swindling. Bien Manalo para sa Bayan.